Kain tayo mga kaibigan. Iba-iba ang aming ulam. Ito ang aking ulam. Halo-halo. Sa asawa ko ay pritong patatas at pritong isda at saka onion rings. Pinirito din niya yun. Yan. Tapos inaano niya ng yan. Parang <laughs> dressing. Yan ang sausawan niya. <laughs> Tapos ito ang akin. Ang sarap. Sarap ng pagkain nating Pinoy. Yan. Sa kanya, patatas na pinirito. At yan sa akin, kanin. O, ayan. Sarap ng kain natin ito. Ang dami-dami kong ulam. Yan ang aking ulam. Parang adobo. <laughs> Halo-halo lang ang pagkaluto. Ay, sarap ng taba, oh. <laughs> Sarap ng taba. Yan. Sarap. Kain tayo. Asawa ko ay isda.